Matapos ang inaugural session noong ika-7 ng Hulyo sa Session Hall sa The Bunker, simula na ng bagong legislative calendar ng Sangguniang Panlalawigan ng Bataan. Sa pangunguna ng presiding officer na si Vice Governor Chris Garcia, kinilala ang mga bagong halal na opisyal na magsisilbing bokal sa loob ng susunod na 3 taon.
Ang pagkakakilanlan po pala sa atin, mga lingkod bayan, ay hindi dun sa picture na nakikita nila dun sa tarpaulin natin at hindi din dun sa pangalan natin na paulit-ulit na kinakanta dun sa ating mga campaign jingle. Mas maganda po palang batayan ng pagkakakilanlan sa atin kung ano yung mga bagay na nagawa natin at minsan pa nga yung mga bagay na nakalimutan at hindi natin nagawa na dapat nating nagawa.
So napakapalad po namin ngayon ang mga nakaupo dahil nakakatulong po kami sa mga kababayan natin sa tulong po ng ating pondo sa gobyerno. At sana po sa mga kasama ko, let's continue to work together po. Sana lagi tayong magkaisa para po sa kabutihan ng ating mga kababayan.
Sa bawat programa po, proyekto at polisiyang aming inihahain, bitbit din namin ang may kababaang loob na makinig, matuto at unahin ang kapakanan ng ating mga kababayan at syempre ng ating lalawigan.
Dumalo sa nasabing sesyon si Governor Joet Garcia at inilahad ang mga ordinansa at resolusyon na maaaring bigyang prioridad na maipasa ng mga bokal patungkol sa kalusugan, kaligtasan, tapat na pamamahala, digitalisasyon, turismo at iba pang inisyatibo upang matiyak ang pagsulong ng lalawigan.
That's why on behalf of the Executive Department, allow me to extend my heartfelt congratulations to each of you for earning the trust of our people. We must ensure that every ordinance, every resolution, and every policy leads us toward our collective goal, empowering strong and resilient Bataeño families.
Mga proyektong pabahay sa bayan ng Pilar, Orani, Limay at Dinalupihan ang nakatakda ng simulan matapos lagdaan ng isang Tripartite Memorandum of Understanding sa pagitan ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan, Shengtai Philippines Construction Corporation at Fujian Hongheng Construction Engineering Group Co. Ltd. Ang nasabing proyekto ay bahagi ng pambansang pabahay para sa Filipino Housing o 4PH program na naglalayong makapagbigay ng maayos, ligtas at abot-kayang pabahay.
But we are very pleased that this is an exemplary initiative of the Provincial and local government units and developers, as it testifies their commitment to embrace the program and really provide for sustainable, livable, and resilient housing for the people of Bataan.
Today's MOA signing affirms our shared commitment to building not just homes but a future of hope and inclusivity for every Filipino.
We would like to thank our partners from Chengtai Philippines Construction and Fujian Hongheng Construction for signing this tripartite MOU that will help us realize and achieve our vision of providing homes for our constituents.
Kinilala ng World Travel Index ang Balanga bilang isa sa pinakaligtas na lungsod para sa mga lokal at turista mula sa buong mundo kung saan mataas ang antas ng seguridad at mababa ang bilang ng krimen. Ito ay matapos makakuha ang nasabing lungsod ng 76.15 score sa Safety Index na pang-apat sa pinakamataas na pwesto sa buong Pilipinas. Patuloy naman ang pagbaba ng bilang ng krimen sa buong probinsya ayon sa Bataan Police Provincial Office. Kamakailan ay iniulat sa pulong ng Provincial Peace and Order Council na bumaba ng 27% ang mga insidente ng krimen nitong Hunyo kumpara noong Mayo.
Data shows that 8 out of 12 municipalities experience a decrease in their crime incidents.
Inaasahan na ang pagsisimula ng operasyon ng 53 megawatt Samal Solar Power Plant ng Samal Solar Renewable Energy Corp. Sa Barangay Gugo, Samal, matapos idaos ang commissioning ceremony nito. Ang nasabing planta ay magbibigay ng malaking ambag sa lokal na supply ng enerhiya habang tumutulong na mabawasan ang carbon footprint sa Bataan.
Samal Solar's 53 megawatt power plant is intended to be a practical contribution to our country's much-needed energy landscape and foster local economic activity and development as well.
The 53 capacity of the solar plant would significantly contribute to our local energy supply while helping reduce the province's carbon footprint. We welcome this initiative as it perfectly aligns with our continuing commitment to environmental sustainability and climate action.
Mas mapapadali na para sa mga magsasaka ng Hermosa ang pagbabiyahe ng kanilang produkto sa merkado matapos pasinayaan ang Farm to Market Road sa Sitio Nazareno sa Barangay Culis. Ang nasabing proyekto ay inaasahang higit na makatutulong upang pataasin ang kita ng mga magsasaka, palawakin ang oportunidad sa paghahanap buhay at mas maraming proyektong pangkaunlaran sa ating lalawigan.
Pero this time, we are very proud, ano po, dahil nakita naman natin ang pagbabago sa ating daan.
Ang ating ease of transportation na tutulong sa ating mga farmers and farm producers para sa kanilang mga gulay at prutas.
At napakahalaga po ito at saka yung ating fish landing na binuksan din kamakailan dahil ito po yung magiging susi sa mas marami pang proyekto na isasalang po ng ating probinsya.
Nasa kabuuang 150 benepisyaryo mula sa Barangay Sapa, Samal ang tumanggap ng cash assistance sa ilalim ng proyektong Lawa at Binhi o Local Adaptation to Water Access at Breaking Insufficiency through Nutritious Harvest for the Impoverished ng Department of Social Welfare and Development. Ang nasabing proyekto ay naglalayong makapaglaan ng cash for work at makatulong na maging matatag ang mga komunidad sa pamamagitan ng pagbibigay ng sustainable o pangmatagalang pinagkukunan ng pagkain.
Dahil po ginagawa lahat ng ating pong munisipyo nila Mayor Alex para makonekta na ang iba't ibang programa na talaga pong magiging sustainable. Hindi lang po pang minsanan, kundi po magiging sustainable na mapapakinabangan ng bawat isa po sa inyo.